So ayan no, nagpakain nga tayo. Meron ditong parrot yata to, ibon na to. Oh ayan, oh, dagit tayo, dilaw. Ayan siya, oh. Kumakain siya, oh. Takaw. Sakit mangagat. Nahawakan ko kanina eh, masakit mangagat. Takot yung mga ibon ko sa kanya, oh. So yun siya, oh, kumakain, oh. Oh, ayan, oh. So, nangagat siyang baka. So, nangangagat. Aray. Ang sakit mangagat. Oh, aray, aray. Oh, alagaan natin siya to. Lagyan natin siyang kulungan kasi wala siyang kulungan. So, ayan siya, oh. Dito siya nakikain, oh. Ayan, breeder natin, oh. Oh, dito siya sa loob namin, oh. Oh, dito siya nakikain siya, oh. Yung mga ibon natin natakot tuloy. Nangangagat kasi siya eh, nangangagat. Istorbo tuloy yung pagkain nila. Ah, dagit na kulay dilaw. Oh. Ganda ng mata niya, oh. Oh. Sargo. Oh, di ba? So, yan, alagaan natin to. Kasi hindi natin alam kung lalaki o babae. Tapang.